Gusto rin ako hangyo sa inyo ha. Karon ako, pila na ko nag-report, pila ko nag-complain sa inyo ha. Pero murag baliwala man ko kay oposisyon ko sa congressman, sa gobernador karon, pati tong tulay dito ako nang gi-raise. Tunahog no, naingon mo na ko nga i-repair sa Lakewood. Karon nakakita ko bag-ong funding sa Buds Bro ang nakadaog. Ako pangutana ngano nakalusot man na, engineer. Ano ito ni ayo kadlo kay engineer man taga D P W H man kapareha man tanan sa gobyerno. Unsa pangalan nimo, engineer? Donald, Ronald, Ordinisa oh. Ah, at least kabalo ka. Dili ko dili ko kasara nag nag-complain sa inyo ha aning mga projects diri. Karon oh lantawa, ako gibuhat dautan ni Divina kay dugay na kuno nahuman. Oh, karon pa kay trabaho. Klaro kay itong una nga walay kabilya. Muna ako hagiton karon na naman ka. Tawaga ang taga D A, tawagan yung district engineer, construction si Gama, or kinsay construction tawaga dire. Mag-ibutag sheet piles dinha. Kay naay nagsalom diha gabi eh. Ang sheet piles ning gawas na. Ma'am, tarong ang video, ayo tago-tago ma'am, ali diri ma'am. Video diri ma'am. Ayo tago-tago. Diri kay ikaw may project engineer. Diri ali diri. Ikaw may representative sa kontraktor, di ba? Unsay mo pangalan?
Aninya.
Ninya Ninja, engineer ka.
Aninyon.
Engineer
Aninya, sir, Aninyon.
Aninyon. Sa unsa ka kontraktor?
Sa server.
Sibers. Sibers, si Luloy Tan. Okay. At least naa ka. Akong hagit, kung sakto nga pagkatrabaho, mag-ibot ra ta diha karon og lima ka sheet piles. Base, dugay naman ko nangayo sa inyo engineer sa mga programa boss, pero until now wala gid mo gihatag. Unsa may gitago ninyo? Mayor man ko dire, wa ba mo nag-coordinate sa kuha? Pagtuod tukod dire. Ako hangyo sa inyo karon, tagai ko sa tanang program of works nga i-implement sa Department of Public Works and Highways. Pagkahuman, lantaw na to ang inyong trabaho. Pareha atong tulay dito, katong makarsada dito. Dugay ra ko nangayo ana. Not once, not twice ko nagsulat sa inyo ha. Karon moingon pa si Divina og nahuman na og trabaho. Lantawa daw na diha. Pag-abot ako, musibat pa dayon ka. Moingon dayon kag naik taga kuha mo inspect dito, I tell you, si Kapitan nagingon ako, maayo day Mayor Gaw kay naa taga D P din ha. See? Unya musibat ka, si Kapitan na nagingon ako. Ang unang nagreklamo ani si Kapitan. Ngano man, pag-abot sa baha, duha na kabuk sapa diri ug didto. Kay ning, ning babag na siya sa kontraktor nga dili ni kuhaan diri kay dapat tambakan, pero wala mo naminaw, inyo ra gyapon gipanguha tong yuta diri nga dapat kini tambakan ni para dili mosulod ang baha diri. Asa naman ang planning ani?
Sige, bi. Tagay, di, ako maging ipaabot. Ipaabot ko man dito Senado. Ang sekretary, nagsulat naman ko ani, nakaron, hagiton ta mo. Mag-ibot ta og sheet piles dito dapit. Lima lang kabuok. Kung makita na ko nga sakto mo sa P O W base, sa P O W, ang inyong sheet piles, pwede ko nyo pailag kaso. Ako pa'y mo repair sa trabaho diya. Kanang gibot nga sheet piles. Pero karon mohangyo ko ninyo, na naman yung mga media, naa po na inyong backhoe. Kung dili mo musugot, padala ko backhoe diri, mag-ibot ang sheet piles ito. Unsa man, engineer? Oh, sige, tawag diri, padungga ko. Oh, ako tawag ni D A. Gusto ka ako tawag ni D A. Upaw.
Pa. Ang buhok niya.
D A Upaw.
Live pala lang.
Bimbim.
Oh, five hundred ng views na.
Ako manawag ni D A.
Wala lang.
Ato loudspeaker para makadungog sila. Ah, wala. Mas may tingali ikaw tawag dong kay gi-block na ni akong number.
<laughs>
Oh?
Gi-block.
Gi-block na ni.
Block.
Because gusto na ko siya.
I-block na kami.
Gi-block niya kay katawag.
Oh.
Tutot no sa giblock ka.
Oh.
Or sa malayong dapit.
Wala dyan.
Hmm.
Block.
Kay basi gusto siya, si sekretary akong tawagan.
Cellphone.
Na, sige, ingna siya. Mag-istorya mi karon or manawag ko sa taas. Sige, tawagan diha engineer. Da ka diha. Tawaga. Ah, nami sa di, di ta parehag cellphone.
Na, smart.
Sige, pahulman ninyo, globe ninyo. Kaya ako naka-block man eh. Kaya na globe ninyo.
Smart boy.
Ate Lia.
Tawagan.
Lote niyo, para mag-text
Ate Lia.
Kay og dili, ako may motawag dito ni Sir Tony,
niyo.
Ate Lia kay plan.
magpakunik ko ni sekretary.
Para mga tubag.
Ate Lia kay plan. Pakipad naman ay signal dire.